SUKDULAN na sa galit. Marian Rivera, ipinakulong na sila Dingdong Dantes at Lindsay de Vera. Hindi na napigilan ni Marian Rivera ang bugso ng kanyang damdamin at tuluyan na itong nagsampa ng kaso laban kina Lindsay de Vera at Dingdong Dantes matapos ang panloloko na ginawa ng mga ito sa kanya. Matapos rin ibulgar ni Lindsay de Vera ang pagkakaroon daw nila ng anak ni Dingdong Dantes at dito na raw nagsimula ang plano ni Marian na magsampa ng kaso laban sa kanila dahil hindi na raw nito kaya pang palampasin ang panloloko sa kanya ng kanyang asawa. Kung saan ay nagbigay naman ng kanyang pahayag si Dingdong tungkol sa balitang pagkakalabuan na nila ni Marian dahil sa pagkakaroon nito ng anak sa labas. Ayon kay Dingdong ay tatanggapin na lang daw niya kung ano man daw ang pagkakamali niya. Gagawin naman daw niya lahat para maibalik niya ang kanyang pamilya at muli silang mabuo. Nilinaw din naman niya na hindi niya tatalikuran ang anak niya kay Lindsay dahil handa niya itong panagutan at sustentuhan. Ngunit ayon naman sa aming nakalap na impormasyon ay tuloy na tuloy na nga raw ang kaso na isasampa ni Marian sa dalawa. Ayon din sa kampo ni Marian ay nasa kanya rin daw ang kustodiya ng kanilang mga anak kaya nakadepende rin daw kay Marian kung gugustuhin pa nito na ipakita ang kanyang anak kay Dingdong. Dahil kung siya lang daw ang masusunod, mas gugustuhin na lang nila ang magpakalayo-layo. Hindi na rin daw kasi nito kaya pa na makita at makasama si Dingdong sa iisang bahay matapos ang panloloko na ginawa nito sa kanya.